Isipin ninyo ito, taong fifteen twenty-two, sa pantalan ng Sanlúcar de Barrameda sa Espanya. Pagkatapos ng halos tatlong taon sa laot, isang barko ang hirap na hirap na dumaong. Sira-sira ang mga layag, manipis na ang kahoy ng katawan nito, at ang mga sakay, butot balat. Ito ang barkong Victoria, ang natatanging nakaligtas sa limang barkong bumubuo sa ekspedisyon ni Ferdinand Magellan. Sa orihinal na mahigit dalawang daan at pitumpung tripulante, labing walo na lamang ang nakabalik na sakay nito. Pagod, gutom, at may sakit, pero dala nila ang isang katotohanang yayanig sa buong mundo. Sila ang mga unang taong opisyal na umikot sa buong mundo, isang tagumpay na parang imposible noong panahong iyon. Ang kanilang pagbabalik ay hindi lang basta isang balita, isa itong rebolusyon. Bago ang kanilang paglalakbay, marami pa rin ang naniniwala na ang mundo ay patag. May mga alamat tungkol sa mga halimaw sa dulo ng karagatan at mga kumukulong tubig sa Ecuador. Ngunit ang pagdating ng Victoria ay parang isang malakas na sampal sa mga lumang paniniwalang ito. Dala ng mga nakaligtas na tripulante sa pangunguna ni Juan Sebastian Elcano ang patunay na ang mundo ay bilog. Pwedeng maglayag pakanluran mula sa Europa at makarating sa silangan, at pagkatapos ay makabalik sa pinanggalingan. This was a game changer, ika nga. Binago nito ang lahat mula sa paggawa ng mapa hanggang sa pag-unawa ng tao sa kanilang lugar sa universo. Pero hindi lang yan. Bukod sa patunay na bilog ang mundo, dala rin ng Victoria ang isang napakahalagang kargamento, mga pampalasa o spices. Mga dalawampu't anim na tonelada ng cloves ang kanilang inuwi. Sa panahong iyon, ang halaga ng spices tulad ng cloves, cinnamon at pepper ay higit pa sa ginto. Ang kargamentong ito ay sapat na para mabawi ang lahat ng ginastos ng Espanya para sa buong ekspedisyon at kumita pa ng malaki. Ito ang nagpatunay na ang ruta pakanluran papuntang Spice Islands ay hindi lang posible, kundi napakalaki rin ng potensyal na pakinabang. Dahil dito, lalong sumidi ang pagnanasa ng mga bansa sa Europa na sakupin ang mga lupain sa silangan. Kaya naman ang pagdating ng Victoria ay hindi lang kuwento ng survival. Ito ay kuwento ng katapangan, pagtuklas, at pagbabago. Ang labing walong lalaking iyon ay hindi lang basta mga marino. Sila ang mga buhay na testamento sa isang pambihirang paglalakbay na nagbukas ng mga bagong pinto para sa sangkatauhan. Ang kanilang kuwento ay ipinasa sa mga henerasyon, isang paalala na sa likod ng bawat malaking tagumpay ay may mga hindi masukat na sakripisyo. At sa gitna ng lahat ng ito ay ang pangalan ng isang taong hindi man nakauwi, pero siyang utak sa likod ng lahat, si Ferdinand Magellan. Dito magsisimula ang ating paglalakbay sa kanyang kuwento.
Para maintindihan natin kung bakit isinugal ni Magellan ang lahat, kailangan nating balikan ang panahon bago pa man ang kanyang ekspedisyon. Nagsimula ang lahat sa isang matinding kompetisyon sa pagitan ng dalawang makapangyarihang bansa sa Europa noon, ang Espanya at Portugal. Pareho silang gustong maging pinakamayaman at pinakamakapangyarihan sa buong mundo. Ang paraan para makamit ito? Ang pagkontrol sa kalakalan ng spices. Imagine, ang mga pampalasa na ginagamit lang natin sa adobo o sinigang ngayon, noon ay parang ginto ang halaga. Ginagamit ito para sa pagpreserba ng pagkain, bilang gamot, at siyempre, pampasarap. Ang sinumang kumontrol sa ruta papuntang Spice Islands, na ngayon ay bahagi ng Indonesia, ay para na ring nanalo sa loto. Ang Portugal ang unang nakahanap ng ruta papuntang silangan. Nagawa nila ito sa pamamagitan ng pag-ikot sa Africa. Dahil dito, sila ang nagdomina sa spice trade at yumaman ng husto. Nainggit siyempre ang Espanya. Dito na pumasok si Christopher Columbus, na nag-propose ng isang radical na ideya sa halip na umikot sa Africa. Bakit hindi maglayag pakanluran para makarating sa silangan, dahil bilog naman daw ang mundo? Pinondohan ng Espanya ang kanyang paglalakbay. Pero sa halip na Asia ang matagpuan niya, isang New World ang kanyang narating, ang Amerika. Ito ang nagpasiklab ng matinding alitan sa pagitan ng Espanya at Portugal. Pareho silang nag-aagawan sa mga bagong tuklas na lupain. Para maiwasan ang giyera, namagitan ng Santo Papa at noong fourteen ninety-four, nilagdaan ang Treaty of Tordesillas. Simple lang ang kasunduan, gumuhit sila ng isang imaginary line mula North Pole hanggang South Pole. Lahat ng mga bagong matutuklasang lupain sa silangan ng linya ay para sa Portugal, at lahat ng nasa kanluran para sa Espanya. Akala nila, naresolba na ang problema. Pero may isang malaking tanong na hindi masagot ng kanilang mga mapa noon, saang panig ng linya nga ba matatagpuan ang pinakamiting Spice Islands? Dito nakita ng Espanya ang kanilang pagkakataon. Kung mapapatunayan nilang nasa loob ng kanilang teritoryo ang Moluccas, sa kanila na ang yaman. Ang kailangan lang nila ay isang taong may sapat na tapang at kaalaman para maglayag pakanluran at patunayan ito. Dito na pumapasok ang ating bida, si Ferdinand Magellan. Isa siyang Portuges na sundalo at manlalayag na nakipaglaban para sa kanyang sariling bansa sa iba't ibang bahagi ng Asya, kabilang na ang Malacca. Alam na alam niya kung gaano kahalaga ang spices. Ngunit matapos ang isang alitan sa hari ng Portugal, naramdaman niyang hindi pinahahalagahan ang kanyang serbisyo. Dala ang kanyang kaalaman sa mga mapa at ang paniniwalang mayroong isang sikretong daanan sa bandang timog ng Amerika, lumipat siya ng panig. Nagpunta siya sa Espanya at inalok ang kanyang serbisyo kay King Charles the First. Ang kanyang proposal, hahanapin ko ang ruta pakanluran papuntang Spice Islands para sa karangalan ng Espanya. Ito ang simula ng isang ekspedisyon na babago sa kasaysayan.
Noong August ten, fifteen nineteen, handa na ang lahat. Limang barko, ang Trinidad, San Antonio, Concepcion, Victoria at Santiago, ang naghihintay sa pantalan ng Seville. Sakay nito ang humigit kumulang dalawang daan at pitumpung tripulante mula sa iba't ibang bansa, mga Espanyol, Portuges, Italiano, Pranses, at marami pang iba. A motley crew, kumbaga. Sa gitna ng mga magagaspang na marinero, dalawang tao ang naging mahalaga sa pagtala ng kanilang kuwento. Ang una ay si Antonio Pigafetta, isang iskolar na Italiano na sumama hindi para sa yaman, kundi para sa kaalaman at adventure. Siya ang naging tagasulat ng ekspedisyon, at ang kanyang journal ang naging pangunahing source natin sa lahat ng nangyari. Ang isa pa ay isang taong kilala sa pangalang Enrique de Malacca. Si Enrique ay alipin ni Magellan, na binili niya sa isang slave market sa Malacca noong mga naunang paglalakbay niya. Lumaki si Enrique sa Southeast Asia at marunong magsalita ng Malay, ang lingua franca o common language sa rehiyon noong panahong iyon. Hindi niya alam na ang kanyang pagsama sa ekspedisyon ay maglalagay sa kanya sa isang napaka-espesyal na posisyon sa kasaysayan. Siya ang magiging susi sa pakikipag-ugnayan ni Magellan sa mga katutubo sa mga lupaing kanilang daratingan. Ang kanyang papel bilang interpreter ay magiging napakahalaga, lalo na pagdating nila sa isang kapuluan na tatawagin nilang Pilipinas. Nagsimula ang paglalakbay na puno ng pag-asa, pero agad din silang sinalubong ng mga pagsubok. Habang binabagtas nila ang Atlantic Ocean, nagsimula nang magkaroon ng tensyon sa pagitan ni Magellan, na isang Portuges, at ng kanyang mga kapitan na Espanyol. Ayaw nilang magpasailalim sa isang dayuhan. Pagdating nila sa baybayin ng Brazil at Argentina, lalong tumindi ang hirap. Naghanap sila ng daanan papuntang Pacific Ocean, ngunit ang taglamig ay dumating. Napilitan silang manatili ng limang buwan sa isang lugar na tinawag nilang Port San Julian. Ang lamig, gutom at kawalan ng pag-asa ay nagtulak sa ilan sa mga kapitan na mag-aklas o magmutini laban kay Magellan. Naging marahas ang pagtugon ni Magellan sa mutiny. Sa pamamagitan ng pinaghalong talino at dahas, nagawa niyang supilin ang pag-aaklas. Isa sa mga kapitan ay pinatay, ang isa ay pinugutan ng ulo, at dalawa sa mga lider ng mutiny ang iniwan sa isang desyertong isla para mamatay. Ito ay isang malupit na paalala kung sino ang boss. Matapos ang taglamig, ipinagpatuloy nila ang paghahanap. Sa wakas, noong Oktubre fifteen twenty, natagpuan nila ang isang makitid na daanan ng tubig. Ito na ang hinihintay nila. Ngunit habang tinatahak nila ang mapanganib na daanan na ito, na kalaunan ay ipapangalan sa kanya bilang Strait of Magellan, isa pang pagsubok ang dumating. Ang barkong San Antonio ay tumakas at bumalik sa Espanya, dala ang maraming supply. Apat na barko na lang ang natira para harapin ang pinakamalawak na karagatan sa mundo.
Paglabas nila mula sa Strait of Magellan, isang napakalawak at napakatahimik na karagatan ang sumalubong sa kanila. Dahil sa kalmadong tubig nito, pinangalanan ito ni Magellan na Mar Pacifico o Peaceful Sea. Pero, alam mo yon, ang kapapayapaan na ito ay isang mapanlinlang na katahimikan. Hindi nila alam na haharapin nila ang pinakamahabang tatlong buwan at dalawampung araw ng kanilang buhay na walang nakikitang lupa. Naubos ang kanilang mga sariwang pagkain at tubig. Ang kinakain na lang nila ay mga tuyong biskwit na grabe, puno na ng uod at amoy ihi ng daga. Ang tubig na kanilang iniinom ay naninilaw at mabaho. Nagsimula na silang kumain ng kahit ano para lang mabuhay. Ang gutom ay naging desperasyon. Kinain nila ang mga katad na nakabalot sa mga post ng barko matapos itong ibilad sa araw at ihawin. Kinain nila ang sawdust o kusot mula sa mga kahoy. At ang pinakamasaklap, nanghuli sila ng mga daga sa barko at ibinebenta ito sa isa't isa sa napakamahal na halaga. Dahil sa matinding kakulangan sa bitamina, lalo na sa vitamin C, kumalat ang sakit na scurvy. Namaga ang kanilang mga gilagid, nanghina ang kanilang mga katawan, at isa-isa silang namatay. Ayon sa tala ni Pigafetta, labing siyam na tripulante ang namatay sa loob lamang ng tatlong buwan na pagtawid nila sa Pacific. Ang tahimik na karagatan ay naging isang malawak na libingan para sa kanila. Habang nagpapatuloy ang kanilang paglalakbay, isa pang barko, ang Santiago, ang nawala. Nasira ito dahil sa isang malakas na bagyo habang nagsasagawa ng reconnaissance. Tatlong barko na lamang ang natitirang Trinidad, Concepcion, at Victoria. Ang mga natirang tripulante ay halos mga kalansay na. Ngunit hindi nawala ng pag-asa si Magellan. Patuloy siyang naglayag pakanluran, gamit ang kanyang kaalaman sa mga bituin at karagatan. Noong March one thousand five hundred twenty-one sa wakas, pagkatapos ng siyamnapu't siyam na araw sa gitna ng kawalan, isang sigaw ang umalingawngaw sa barko. Lupa! Nakatanaw sila ng isang isla. Ito ang isla ng Guam sa Marianas Islands. Dito, nakakita sila ng mga katutubo, ang mga Chamorro, na sumalubong sa kanila. Agad silang nakakuha ng sariwang pagkain at tubig, ngunit nagkaroon din ng hindi pagkakaunawaan. Kinuha ng mga katutubo ang isa sa mga maliliit na bangka ng ekspedisyon. Para sa mga Chamorro, normal lang ang pagbabahagina ng gamit. Ngunit para sa mga Europeo, ito ay pagnanakaw. Nagalit si Magellan, sinunog niya ang isang buong nayon at pinatay ang ilang katutubo para lang mabawi ang bangka. Dahil dito, tinawag niya ang mga islang iyon na Islas de los Ladrones o Islands of the Thieves. Matapos ang maikling ngunit marahas na pamamalagi, naglayag silang muli, hindi alam na ilang araw na lang ay darating na sila sa isang kapuluan na magiging sentro ng kanilang kuwento, ang Pilipinas.
Noong March sixteen, one thousand five hundred twenty-one, narating ng tatlong natitirang barko ang isla ng Homonhon, na bahagi na ng Pilipinas ngayon. Ito ang unang pagkakataon na nakatapak sila sa lupaing ito. Dito na nagbago ang lahat. Sinalubong sila ng mga palakaibigang katutubo mula sa kalapit na isla ng Suluan. At dito nangyari ang isang napakahalagang sandali. Nang magsalita si Enrique, ang alipin ni Magellan, naintindihan siya ng mga katutubo. Ibig sabihin, malapit na sila sa kanyang pinagmulang lugar. Para kay Enrique, para na siyang nakauwi. Para naman kay Magellan, ito ang patunay na narating na niya ang silangan sa pamamagitan ng paglalayag pakanluran. Nagtagumpay na ang unang bahagi ng kanyang misyon. Mula Homonhon, nagtungo sila sa Limasawa kung saan isinagawa ang sinasabing unang misa sa Pilipinas. Dito rin sila nakipagsanduguan kay Raja Kolambu, isang simbolo ng pagkakaibigan. Pagkatapos, ginabayan sila ni Kolambu papunta sa isang mas malaki at mas mayamang isla ang Cebu. Sa Cebu, sinalubong sila ni Raja Humabon. Gamit ang galing sa diplomasya at ang tulong ni Enrique bilang interpreter, nakumbinsi ni Magellan si Humabon at ang kanyang mga nasasakupan na magpabinyag bilang mga Kristiyano. Daan-daang Cebuano, kabilang na si Humabon at ang kanyang asawa, ang tumanggap sa bagong relihiyon. Bilang regalo, ibinigay ni Magellan sa reyna ng Cebu ang isang imahen ng Batang Jesus, ang Sto Niño, na hanggang ngayon ay dinadambana pa rin sa Cebu. Sa sobrang kumpiyansa sa kanyang tagumpay, nangako si Magellan kay Humabon na tutulungan niya itong pasukuin ang mga kalabang pinuno. Isa sa mga tumangging magpasakop sa Espanya at kay Humabon ay si Lapu-Lapu, ang datu ng kalapit na isla ng Mactan. Ipinagmalaki ni Magellan na kaya niyang talunin si Lapu-Lapu gamit lamang ang ilang sundalong Espanyol. Noong umaga ng April twenty-seven, one thousand five hundred twenty-one, sinalakay ni Magellan at ng kanyang mga tauhan ang Mactan. Ngunit hindi nila inasahan ang tapang at dami ng mga mandirigma ni Lapu-Lapu. Ang kanilang mga kanyon at armor ay naging inutil sa mababaw na tubig at mga batuhan. Sa gitna ng labanan, nasugatan si Magellan sa binti. Nakita ng mga mandirigma ni Lapu-Lapu na siya ang leader, kaya't pinagtulungan nila siya hanggang sa siya ay bumagsak at mamatay. Ang pagkamatay ni Magellan ay isang malaking dagok sa ekspedisyon. Biglang nawala ang kanilang respeto at kapangyarihan. Pagkatapos ng isang pagtataksil sa Cebu, kung saan marami pang Espanyol ang namatay, napilitan ang mga natitirang tripulante na tumakas. Dahil kulang na sa tao, sinunog nila ang barkong Concepcion. Dalawang barko na lang, ang Trinidad at Victoria, ang nagpatuloy papuntang Spice Islands. Sa wakas, narating nila ang Moluccas at napuno ng spices ang kanilang mga barko. Ngunit sa pagbabalik, naghiwalay sila ng landas. Ang Trinidad ay sinubukang bumalik sa Amerika, pero nabihag ng mga Portuges.
Ang Victoria na lang, sa ilalim ng pamumuno ni Juan Sebastian Elcano, ang nagpatuloy pakanluran, umikot sa Afrika, at matagumpay na nakabalik sa Espanya. Sila ang nakakumpleto ng unang pag-ikot sa mundo, isang tagumpay na nagsimula sa pangarap ni Magellan. Ang kanyang sakripisyo sa Mactan ay naging bahagi ng isang mas malaking kuwento na nag-ugnay sa Pilipinas sa mapa ng buong mundo.